Ay, wa run tana simuton niya.
Wa na niya eh. Saka na na, tangong ka doon, last naman ko. Gamay nga bunga ba?
Akay Lydia. Ayan, oh. Ayan, pinapaganda ko para maganda si Mama. Wow! Wow! Ay, ad ka to, ah. Ma.
Oo.
Ay, ad ka to, ah. Paka, ano. Yan, ganda na ni Mama, oh. May laso-laso pa yung sandals niya, oh. Ano yan? Pwede naman sa, ano, to. Diba? Tayo, pwede naman yung ano. Pagwapa si Mama ba? <laughs> Oh, yung paa mo. Ayun. Gwapa si Akay Lydia. No, gwapa rin si Mama, ah. I-jacket mo mamaya to. Yung ulan. Ah. Ano ito? I-ano mo muna.
Bye-bye.
Uwi ka na, Ma?
Oo.
Iwan mo na kami?
Iwan na lang kano.
Ah.
Kay adlaw.
Kain na ka muna. Kain muna. Alis na, Lola Lydia. Di na. Paalam na kay Lola Lydia, Lance. Pakabait ka dun, ha, Lola Lydia.
Oo, kay adlaw ka.
Sana lagi kang healthy.
Kid-an man kamo dyan.
Ilawan mo nga. Hindi ko makita eh. Ayun na si Kuya Ken. Ken! Baka nakasuklay ng buhok eh. Pagwapa mo na ikaw bago mag-uli, ah. Tana lang. Kasama?
Shh! Uy!
Wala na dyan. Pagwapa mo na si Mama. Para makahanap it kano. Ano yan? Mamaya na lang. Kilay mo na si Mama. Saan ba yung pamaypay mo? Pakilay daw sa para magwapa kuno mag-uli.
Kaluyan lang ra niya, magkirita-kita ra man kita.
Para gwapa kuno imaw. Yan, bagong kilay, ano yan, yung di naman kahit mabura yan. Ganyan to. Si Mama, bye-bye. Ingat ka lagi dun, Ma. Ha? Ingat ka lagi. Ayan, uwi na siya ng Antique. Si Mama. Ay na, picture na kayong dalawa. Ang dalawang magkapatid.
Sister.
Okay na.
Kumikita ni Geraldine.
Alis na si Mama. Halika na.
Wala ba na?
Walang kusog yan. Halika na. One, two, three. Ayun na.
Matangganguhit dahil di ka maglamang.
Nagkaon. Nagapok na lang ang bubong.
Ay, wartan si moto niya.
War na niya eh. Saka na na, tangon ka doon, last naman ko. Gamay ng bunga ba?